Yo mga kabalbas!
Pero kalbo, tama namin. Assalamualaikum at magandang araw po muli sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright. <laughs> At sa lahat ng ating mga O F W around the globe, kumusta, kumusta po kayo dyan? At sana ay lagi kayong masaya dyan. Alright. <laughs>
Hey, salamat sa sponsor Dong Lucar Vlog. Salamat. Suportahan niyo po si Dong Lucar Vlogs at sobrang napakabuting tao to.
And for today's vlog mga kabalbas ay nagbalik ko may uli ng aking mga kapatid dito sa mall, Jamia Mall dito sa Jeddah dahil bibili kami ng aking paninda. Ang ekstra kong pinagkikitaan dito sa Jeddah ang pagbibinta ng tubig mga kabalbas. At kahit medyo pagod na talaga ako dahil galing pa ako sa aking trabaho, pero kailangan ko pa rin pumunta dito sa supermarket upang bumili ng aking paninda, upang ako ay makapagbinta ng tubig sa aking mga kasamahan dito sa aming kumpanya. At para din madagdagan pa yung aking kinikita dahil marami tayong pinapalamon. At siyempre kailangan maging masipag tayo kung gusto natin na magkaroon tayo ng extra pang kita bukod sa ating sweldo, di ba? At kahit anong klase pang sideline dyan na pwede tayong kumita ay gulang tayo mga kabalbas. Basta ito ay nasa legal na pamaraan na hindi tayo nakakalabag ng batas dito sa Saudi Arabia. At kailangan din maging madiskarte tayong mga O F W dahil hindi habang panahon ay nandito tayo sa abroad. Kaya huwag tayong mapagod mga kabalbas kung may pagkakataon na madagdagan pa ating sweldo ay pasukin na natin ang sideline para sa ganun ay makapag-ipon din tayo para pag-uwi natin sa Pilipinas. Mayroon tayong kaunting ipon na ating madudukot pagdating ng kagipitan, di ba? At para din makaipon tayo dahil pag-uwi natin kung may balak man tayong itayong negosyo kung ano man ay mayroon tayong perang magagamit, di ba mga kabalbas? At si Bro Mohaimin ay gusto atang bumili ng itlog ngunit pinag-iisipan pa kung alin kanyang bibilhin. Ipare-parehas naman itlog yan o kaya namimili pa ito kung alin ang nakasil na itlog. Saan ka pa? Itlog mo nakasil. At sa wakas ay nakapili na rin siya ng kanyang itlog. Ay, este, itlog pala ng kanyang bibilhin. At nakasil din pala ang mga isda dito. Ayan, lapu-lapu, twenty point nine five per kilo. At ito yung isdang katambak. Katambak yung tawag sa amin doon sa Mindanao. Aywan ko sa inyong lugar kung ano ang tawag ng isda na ito. Naka-on sale din siya, twenty point nine five din per kilo. Masarap yan iprito at lagyan ng sabaw.
At nakasale din pala yung kanilang hipon or shrimp. <laughs> English yun. twenty-seven point nine five per kilo. Na paborito ito ng may mga H B. At mayroon lang ako ditong kakaibang napansin sa hipon kasi kulay pula na yung hipon. Ang ibig sabihin ay luto na ito. Pero medyo may kamahalan, thirty-six point nine five per kilo. Kaya naman siguro ganito kamahal na ito dahil ready to eat na, kapag bumili ka ay pakals na agad. At yung nasa likuran ko pala ay yung store ng Albaik Chicken Bros. Diyan kami bibili ng aming pangmerienda sa araw na ito. At napakabilis naman talaga ni Bro Isa pagdating sa pagkain, hindi hindi mo talaga maunahan. At umorder na agad siya ng Big Baik Chicken Sandwich dahil napakasarap naman talaga ng Big Baik Chicken Sandwich nila dyan. Isang piraso ay talagang sold na sold ka na sa kabusugan. At pagkalipas nga ng sampung minuto ay dumating na agad yung order, dala-dala na ni Bro Isa. At syempre, ano pa bang gagawin natin? Andyan na yung pagkain, dumating na. Hindi na natin patagalin yan. Lapang mga kabalbas.
Sira naman yung diet.
Wasakin na naman yung diet niyan. Big, big bike na naman kami dito sa Albaik dahil napakasarap naman talaga ng big bike dito sa Albaik.
Bro, sa akin to bro, walang walang masim. Kaya ano yan?
Yeah. Dalawa kay Bro Mike.
Hey, sa'yo isa.
<laughs> So, ano yung order mo?
Napakailing to sa kailing.
Without pickles. So, without pickles daw to. Sana natin. Ayan. So, pipiin muna natin para medyo di malaki isubo. Ayan, mayroon pang kasamang tubig. Ayan.
May pikulo sa may pikulo, pikulo.
Laki, di ba? Talagang solve ka dito sa laki niyan.
Hmm.
At ang palaman nito ay uh, nuggets, chicken nuggets, may cheese, may uh, repolyo.
Dito sa kalbo, walang pikit. Bismillah.
Basic na basic lang.
Hmm.
Mm, sarap ba, bro? Masarap, bro.
Sarap, sirang diet.
<laughs> Sira yung diet.
Wali-wali tayo.
Wali-wali diet daw. Kalbo!
Oh.
Sarap na sarap. Kaya naman eh binabalik-balikan talaga dito kasi napakasarap nga nitong Albaik na big bike nila. At kahit yung chicken ng Albaik, napakasarap mga kabalbas. Subukan niyo pag kayo makapunta ng Jeddah at kumain ng Albaik Bros. It's alright. At siyempre hindi ako magpapahuli, no? Dahil sila nagkainan na. Di ako na lang. Kain din ako. Mm. Mm. Napakasarap talaga. Isang ganito, sa laki nito, hindi ka nakakain ng hapunan. <laughs> Mm.
Mm. Mm. Sarap.
Pero pag walang
Meron pang kasama na parang crispy, no? Chicheria. Mm. Tumutulo ito mga kalbas. Sarap talaga. Mm.
Wala lang ito. Real.
Alhamdulillah, pagkalipas nga lang siguro ng limang minuto ay ubos na agad yung aming pagkain. The perimeter is clear. Dahil nga sa sobrang sarap din talaga ng chicken sandwich ng Albaik mga kabalbas. At syempre, nag-take out na rin ako ng Big Bike Chicken Sandwich ng Albaik para sa aking misis dahil medyo natatagalan nga kami umuwi. Almost five P M na ng hapon dito mga kabalbas, kaya syempre magdala tayo ng paminto para hindi magalit yung ating misis, di ba? Diskarte lang yan mga kabalbas. <laughs>
Yo mga kabalbas!
Ayan. Ah, uh, paki-follow nyo si, ano pa, ano? Saudi, uh, Jeddah, Jeddah Boy T V.
May bilang.
Yan. And that's all for today's vlog mga kabalbas. Naway nagustuhan mo at nasiyahan ka sa aking video. Paki-follow niyo po ako sa aking Facebook page. Paki-like po at share na rin po ng aking mga video. See you po sa next vlog ko mga kabalbas. At marami pong salamat muli sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Naway bigyan po tayo ng mahabang buhay ng ating Panginoon na si Allah. God bless po. Maasalam.